Okay, magandang araw mga kabajaj, no? Bajaj Maxima naman tayo, no? So, hindi naman makina ang problema nito, no? So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging problema nitong Maxima Z na to, no? Ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, no? Gaya na nabanggit ko sa inyo, hindi makina ang problema ngayon ng project natin, no? So, itong propeller, no? So, kung mapapansin nyo, nasira na yung kanyang rubber belo ng propeller, no? So, tapos kumalas na yung pinaka stopper niya sa loob, no? So, ibig sabihin gumagalaw na siya, no? So, ang naging dahilan nito itong kanyang isolator, yung rubber isolator, no? So, ayan mga kabajaj, no? Kapag ka sira ang rubber isolator ng ating unit ng Bajaj Maxima, so may posibilidad na kumalas itong ating propeller. Tapos pagka kumakambyo kayo, mapapansin nyo na lumalagapak ang ating makina, no? So yun yung ating susolusyonan ngayong araw na to mga Bajaj Maxima, no? Okay, ayan mga Bajaj Maxima, no? Tips ko lang, kapag kasira ang ating rubber isolator o yung engine support, so mapapansin nyo na kapag kumakambyo kayo, mas malakas ang vibrate ng makina, no? So yun yung sinyalis na sira na yung ating rubber isolator o yung engine support ng Maxima Z, no? So yun yung ating i-check agad kapag ganun yung nararamdaman natin sa ating unit, no? So ayan mga ka-Bajaj Maxima, no? Kakalasin ko muna isa-isa, tapos ipapakita ko sa inyo kung ano yung kailangan natin palitan dito. Ayan mga ka-Bajaj Maxima.
Okay, ayan mga Bajaj Maxima, no, nakalas na natin yung propeller. So halos nawala na yung kanyang mga roller, no, nalaglag na. So pati itong rubber bellow niya ay nasira na, tapos itong stopper niya sa loob ay nabengkong na, no. So ayan mga Bajaj Maxima, no. So meron pa naman natirang isang roller, eh ang problema sumangat na dun sa kanyang plans, no. So yun yung tatanggalin natin. Ayan mga ka-Maxima, no, sumangat na dito sa mismong plans yung pinaka-roller, no. Bali isang roller na lang yung natira, no. Yung dalawa eh nalaglag na. So ibig sabihin nawala na sa balance yung kanyang makina, yung engine, kaya nalaglag yung kanyang roller, no, sa kanyang propeller, no. So ayan mga Bajaj Maxima, no. Okay, ayan mga Bajaj Maxima, no. So ito yung bagong spring na ipapalit natin, tapos ito yung roller, no. Isang set nito, tatlong piraso, no. So ayan mga ka-Maxima. So papalitan natin ng bagong roller kasi kulang na yung kanyang roller, no. Tapos ito yung spherical bellow niya, no. So yan yung ating ipapalit na. Complete set yan, kasama ang lock, pati yung kanyang grasa, no, may libreng grasa na. So ayan mga ka-Maxima, lilinisin muna natin tapos kakalasin muna natin yung pinaka-pin. Okay, sa pagkakalas nitong pin ng roller, eh mayroon circlip to dito sa pinakadulo, no. So para matanggal natin. So ayan yung circlip niya, napakaliit lang, no. Tapos huhugutin natin yung pinaka-pin. So ayan mga ka-Maxima, no. Ito yung pin ng roller, no, mga ka-Maxima. So nahuhugot yan. Tapos huhugutin na natin itong pinaka rubber bellow niya. So ayan mga ka-Maxima, no, natanggal na natin. So ito yung bagong rubber bellow niya, complete set kasama ang lock na. So ayan yung mga ipapalit natin, tapos may kasamang grasa yan. So ayan mga ka-Maxima, no, yung ating bagong rubber bellow.
So ayan mga Maxima, no, nabuo na natin yung propeller. So gagrasahan na rin natin yung bearing para sabay-sabay na, no. So hugutin muna natin yung pinaka-plans para magrasahan natin yung needle bearing, no. So ganito yung paghuhugot ng plans niya. So pupukpukin nyo lang dito sa bandang likod, mahuhugot niya unti-unti, no. So ayan mga ka-Maxima, no. So kahit hindi niyo tanggalin yung brake drum, eh, okay lang. Mahuhugot niya yan, ayan mga ka-Maxima, no. So nahuhugot na siya unti-unti. So ayan, natanggalan natin. Halos wala na rin grasa yung kanyang needle bearing. So yan yung ating gagrasahan, no. So ayan, pati yung kanyang brake shoe ay manipis na at yung kanyang mga panel ay sobrang dumi na, no. So lilinisin natin yan tapos gagrasahan, no. So ayan mga ka-Maxima, no.
Okay, yan mga Maxima, no, na ikabit na natin yung pinaka-plans, yung kanyang pinaka-axle, no. So ilalagay na natin itong balance spring niya sa kanyang plans, no. Lalagyan natin ng grasa. Tapos ilalagay natin itong spring. Tapos lalagyan ulit natin ng grasa. Pupunuin natin ng grasa yan mga ka-Maxima. So ilalagay natin grasa yung kasama doon sa kanyang sampak ng belo. So may kasamang grasa yun. So yun yung ating ilalagay, no. So, tapos ilalagay na natin itong pinaka-propeller. Unahin muna natin dito sa gulong bago natin isalpak doon sa itaas, no. So ayan mga ka-Maxima yung technique dito kapag maglalagay kayo ng propeller, no. So ayan, salpak na salpak na agad siya, no. So ganun lang, ganun kasimple yung paglalagay ng ating propeller kapag ka Bajaj Maxima siya, no. Uunahin natin dito sa gulong bago natin doon sa pinaka-differential, no. So ayan mga ka-Maxima, no. Ilagay na natin. So tapos ilalak na natin yan mga ka-Maxima, no. Lalagyan natin lock para hindi siya nalalaglag ang grasa o hindi natatapon ang grasa. So ayan mga ka-Maxima, no. So ayan, okay na yung ating propeller, no. So dito naman tayo sa rubber isolator. So papalitan natin ng bagong rubber isolator. Tatanggalin muna natin yung pinaka-bracket niya para matanggal natin yung pinaka-rubber isolator, no. So ayan mga ka-Bajaj Maxima, no. Sa pagtatanggal naman itong rubber isolator, eh kailangan nyo ng jack do sa pinaka-makina niya para umangat yung pinaka-bracket, no. So ayan mga ka-Bajaj Maxima. So tinatanggal ko na yung bracket.
Para makalas yung ating rubber isolator. So yun yung tips ko sa inyo kapag nararamdaman yung kumakaldag yung makina kapag kumakambyo kayo, tapos malakas ang vibrate niya kapag umaarangkada. So ito ang i-check nyo, yung pinaka rubber isolator, at malamang sa malamang na sira na ang inyong rubber isolator. So kapag ito tumagal o pinatakbo nyo pa, eh malamang sa malamang na gano'n ang mangyari, malaglag ang roller ng inyong propeller, no? Tapos masira yung pinaka rubber belo niya. So ayan mga ka-Bajaj Maxima, no? Unti-unti ko na tinatanggal yung kanyang bracket, no, sa rubber isolator. So ayan, medyo mahirap-hirap nga lang magtanggal ito. So ayan mga ka-Bajaj Maxima. Okay, ayan mga ka-Bajaj Maxima, no. So yun yung kanyang rubber isolator, medyo malaki na ang tama, no. So kaya gumagalaw ang makina niya. Yun yung nagiging dahilan kung bakit nalalaglag ang ating propeller, no. So yung engine support o yung rubber isolator ang kailangan palitan dyan. So ayan mga ka-Maxima, no. Okay, ayan, nakalas na natin yung rubber isolator mga ka-Bajaj Maxima, no? So ayan yung naging diferensya niya, no? So may tama na yung kanyang rubber isolator kaya bumavibrate na, no? So ayan mga ka-Bajaj Maxima. So papalitan natin ito ng bago na rubber isolator. So yan yung mga yung dapat natin palitan kapag malakas na bumibrate yung makina natin, no? Kapag umaarangkada at lumalagapak pag nangangambyo. So yan yun mga ka-Bajaj Maxima, rubber isolator. So ayan yung bagong rubber isolator na ikakabit natin. So ayan mga ka-Bajaj Maxima. So yan yung secret tips ko sa inyo kapag ganun yung nagiging problema ng unit nyo, no? I-check nyo lagi ito rubber isolator.
So ayan mga ka-Bajaj Maxima, no? So hanggang dito na lang yung video natin, no? So yun yung mga simple tips ko sa inyo kapag ka Bajaj Maxima ang unit nyo, eh check nyo yung inyong rubber isolator kapag ka masyado nang malakas kumaldag, no? Kapag ka nangangambyo kayo, eh malakas na kumaldag, so i-check nyo yan. At posibleng pagsira na yung rubber isolator, eh malaglag yung inyong propeller, no? So ayan mga Maxima.